Ducati, estado ng pagiging mag- magaling na rider. Ang bigat ng Ducati, ah, ng Kawasaki iliko sa bangkingan. Ang naked bike, maganda sa rektahan. Ang problema,
Basta ang mahalaga, makakarating ka sa paroroonan mo.
Paroroonan mo.
Ayun ang mahalaga.
kakarating ka nga, pero pagod ka naman.
Pwede may sinasabi pa eh, oh.
Hindi, ma'am.
May pinaglalaban ka pa eh.
Teka, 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 kahit naman naka-Yamaha kami, pag uwi naman ng resort, pag uwi ng accommodation, relax din naman. Gusto ko ng Yamaha M T ten S P.
Ducati. Ducati number one.
Ducati, Ducati. Ah, Ducati number one. Ducati number one.
Kawasaki, Kawasaki.
Kawasaki, oh, Kawasaki.
Kawasaki.
Sign of his, ano yun, uh, estado mo sa pagiging rider ba?
Sabi ni S M B, teka, teka, teka.
Oh, ay, estado pa. Wait lang, wait lang.
Teka lang, sabi ni S M B, Ducati, estado mo yon.
Ay.
Number one Ducati.
Oh.
Diba? Ducati number one.
Mm.
Pag ako nag-Ducati, magiging akong Ducati.
<laughs> Oh, estado ng pagiging rider daw ang pagiging Ducati. Nako. Nako, magandang content to. Ano mas ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Wala, wala na akong masasabi doon. Baka, baka mabash ako.
Ay, sorry.
Pag
Ah.
Pero kung estado lang, syempre,
kung ako man ang magkaka-Ducati, magiging akong
Estado.
Rusi ako.
Ducati.
Rusi?
Oh.
Rusi. Boss Motoronda, mm.
Duka.
Ang sabi ng S M B, ano Ducati ang?
Ducati, estado ng pagiging mag- magaling na rider.
Oh.
Okay.
Magaling. Ano masasabi mo?
Um, ano masasabi ko?
Okay.
Sige, nakakontrata tayo sa Kawasaki. Sige.
Medyo, ano eh.
Nakakontrata tayo sa Kawasaki. Sige, magsalita ka.
Sige, magsalita ka. Motoronda.
Ano naman? May ano kayo? May almusal kayo?
Okay. May kape.
May kape sana kami.
Kape, kape, boss, kape. Kape ka muna. Para, para ano, para ganahan ka, boss.
Ah.
Sige, kape.
Dito lang ako ah.
Idol Moto.
Sige.
Ang bigat. Ang bigat ng Ducati, ah, ng Kawasaki iliko sa bangkingan.
M T ten nakapag-try ka na.
Kawasaki number one.
M T ten, ang hirap. Ganito, bahala na kayo dyan. <laughs> Magalit na magalit.
Bahala din. O, magalit daw pa. O, popost ko talaga to.
Magalit na magalit. Ang naked bike, maganda sa rektahan. Ang problema, hindi, okay din. Ang problema, pag nadisgrasya ka, solong-solo mo yung, yung impact ba?
Bagsak. Oh.
Salo mo lahat.
Patay ka talaga.
Salo mo
Salo.
Salo mo lahat.
lahat.
Salo.
Hindi katulad ng...
Pero kung ganun man din, S M B, kung magne-naked bike ako, tapos ang takbuhan eh katulad sa'yo, eh solo ko naman talaga lahat.
Anong, anong, ano sa kanya? Anong, anong, ang ano niya?
Katulad sa kanya, two sixty, walang bitawan.
Bumabangking sa highway.
Nagwawalis ng kalsada.
Pero ma'am, promise, Ducati ka na.
Ano Ducati, oh. Oh, may hahabol.
Bas, oh, basta ang mahalaga, makakarating ka sa paroroonan mo.
Paroroonan mo.
Ayun ang mahalaga. Kawasaki, number one.
Yun. <laughs> Maka, maka, makakarating ka nga, pero pagod ka naman.
May lipat pa. Oh, pagod ka naman daw kasi, bo.
O ano, sige, mag-away kayo.
Ah, pagod ako pero masaya naman ako.
Ako.
Napapagod. Oo, oo.
Hindi, ma'am.
Pero importante, madam, nakapunta ka sa
Ma'am, saan?
Paroroon. May pwede, may sinasabi pa eh, oh.
Paroroonan.
Hindi, ma'am.
May pinaglalaban kape. Ha? Pinagbabati na nga eh.
Yung Ducati kasi, ma'am.
Oh, yan oh, magti-trigger na naman, di ba? Gusto nito away talaga eh.
Sobrang, hindi, sobrang saya ko na nakasama ko kasi kayo at nakarating ako sa pinaroroonan ko na safety tayong lahat.
Ah.
Pero may kasamang relax, walang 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 kapagod-pagod yung uh,
Ay, talagang, talagang nakikipag-away ito.
Teka lang, teka, teka, teka. Kahit naman naka-Yamaha kami, pag uwi naman ng resort, pag uwi ng ah, accommodation, relax din naman, di ba?
Sa akin, sa Kawasaki, hindi ko nga alam na nagmumotor na ako eh.
Makakatulog naman. Oh.
Hindi, totoo ah. Hindi totoo. Sa sobrang, yung versus six fifty, Kawasaki, si Boss Coffee, hindi ko alam na nagmotor pala ako dito sa Maynila.
Yung versus.
lugi ako dito, puro Kawasaki dito. Ayaw ko na.
O, para, para walang away, magsusuki na lang kayo.
Oh.
Ah.
Oras na para magmotor.
Hindi, oh, okay na. Lugi na ako dito. Maganda, maganda na ang Kawasaki.
Tinatanggap niya.
Nagbigay na. Nagbigay na siya.
Lahat ng apat.
Alam mo kung bakit? Yamaha, Kawasaki, Suzuki, tapos sa kanya Ducati.
Mm. Mm.
Lahat kasi kami magiging Ducati pag nag-Ducati kami.
Ducati.
<laughs>
<laughs> Ayun talaga yun, kaya hindi kami nagdudukat.
Yun talaga.
Ang dami ng rason, wala lang talaga kaming pera pambili ng Ducati. Di ba? O, ito. Pag, ang lakas ni Sir S M B, di ba?
Ako na lang, ako na lang magsabi.
Oo.
Papunta tayo dito. Pagdating natin sa venue, kahapon, di ba?
Kahapon. Oo.
Pagdating natin sa venue, bumagsak ang Ducati niya.
Bumag bumagsak.
Bumagsak.
Hindi, ano yun? Inalalayan ko lahat, papasok ng ano, papasok ng Crocodile, oh, Crocodile Park.
Papasok dun sa venue natin, no?
Eh, may biglang yung Aerox na dinikitan ako.
Oh.
Na-aero.
Yun, natumbagsak ako.
Bagsak ka. Bagsak.
O, tingnan mo.
So, in short,
Yamaha lang yon, Aerox scooter. Pinabagsak yung Ducati. O, tas magdu-Ducati kami ngayon.
in short, yung Yamaha, pinabagsak yung Ducati.
Oo.
<laughs>
Napailing na lang siya. Back to you.
Totoo kasi. Totoo kasi. Bumagsak talaga siya.
Back to you.
At out of balance lang naman. Out of balance.
Ah, clear lang natin out of balance.
Clear lang, oh. Out of balance. Kasi nag-ano siya, nagkaganon siya. Kumbaga, ginaguide niya tayo.
Grabe, tinitira. Tinulungan ko na nga kayo, papasok doon. Ako na nga, yun, martial na nga ako doon, gumagano na ako.
Basta kami, Kawasaki, ah, relax lang kami lahat. No brand wars. <laughs>
Grabe.